So, what's up guys? It's me again, Mack Moto Vlog, and welcome back to my YouTube channel. Yun, at bago ang lahat, ay tayo po ngayon ay papunta ng uh, Tondo, Manila para sumundo ng hindi ko alam kung sinong sasama, kung yung aking bambinata o yung aking dalaga. Ano? Hmm, mukhang matatraffic tayo ngayon ah. Teka nga. Yun. At pag-uusapan natin kung ano ba ang may nagtatanong sa akin kung ano daw ba ay kinakarga kong uh, gasolina dito sa aking motor, ano? At kung ano daw ba yung magandang ilagay na gasolina sa ating mga motor, lalo na kung ikaw ay naka Samurai one five five. Well, sa issue na yon or sa usapin na yon, yan, ay idinidepende po natin yan sa compression ratio ng ating motor. Kung ano ba yung magandang ilagay natin na gasolina sa kanya, no? Well, sa akin kasi, uh, simula pa noon sa Raider ko, talagang pula na ang ginagamit ko. Hindi ako gumagamit ng uh, uh, ninety-one octane or yung mababang octane. Well, mas tipid kasi yung tinatawag natin na ninety-one octane o yung regular gasoline. At may mga nag-aano rin kasi kung unleaded daw ba yun, ano. Well, sa nakasanayan kasi talaga natin na tinawag na natin yung regular gasoline ng unleaded. Pero ang totoo po nito, eh lahat po ng gasolina na nandito sa atin ay lahat po yan ay unleaded. Unleaded po yan, tatlong yan. Magmula, depende na lang po sa octane. Doon na lang po tayo nagkakatalo-talo sa octane or sa laman noong gasolina. Well, syempre, kung ninety-one octane o yung regular na tinatawag, yan, eh mababa po talaga yung octane yan. Ano, hindi kagaya rin ng uh, ninety-five octane na medyo okay-okay. At meron pa ngang ninety-eight octane or yung tinatawag natin na racing o yung kulay blue. Yan. So yan, nililinaw ko lang po ha, lahat po ng gasolina ay unleaded. Yan. Tapos uh, magandang gasolina na ilalagay sa ating mga motorsiklo, lalo na kung ikaw ay nakasamurai, is nakadepende rin po yan sa ano natin, sa compression ratio ng ating mga motor. Yun.
At syempre nakadepende rin yan sa kaya ng budget ng isang rider. Kahit ano naman sa mga uh, gasolina na yan is pwede naman pong ilagay sa ating mga motor. Wala naman pong problema yon. Kung gusto nyong ilagay yung ninety-one octane o yung regular gasoline, pwede po. Kung ang gusto nyo pong ilagay ay yung premium or yung uh, kulay pula, ninety-five octane, pwede rin po. At kung gusto nyo rin pong ilagay yung racing, yung kulay blue, ninety-eight octane, kung hindi ako nagkakamali, pwede rin po. Lahat naman po yan ay nagpapatakbo ng ating mga motor. Wala naman pong problema dyan. And siguro malinaw na sa ating lahat, ano. Ayan, depende na rin yan sa kung magkano rin yung kaya or syempre yung budget na rin ng rider, 'di ba? Mahirap naman kung ang uh, ikakarga mong gasolina sa motor mo eh racing, pagkatapos uh, ipinanglalalamove or uh, ipinang joyride mo, 'di ba? Masyadong mahal. Doon pa lang tatalunin ka na sa gasolina. Ang pinaka the best mong ikakarga doon ay yung ninety-one octane or pwede rin yung premium, no? Pero lahat naman yun pwede, depende na lang sa iyo yun, ano? Ah, kasi syempre habang tumataas ang octane ng isang gasolina, ay yan po ay syempre nagmamahal dahil sa mga nasa loob niya, no? Ayan. <laughs> Ay! Nakatapak na naman ako ng Commonwealth. <laughs> Yan. So ang ginamit ko munang helmet ngayon ay itong ating uh, Ryzen, at yung aking H J C ay ipagagamit ko sa kung sino man ang aking mabibitbit na anak, ano. <laughs> Yan. So yan po, sana po malinaw po sa lahat, ano, na <clears throat> lahat po ng gasolina ay pwede nating ikarga sa ating mga motorsiklo. Wala pong problema yan. Lahat naman po yan ay pwedeng paandarin ang ating motor. Yan. At saka wala rin po sa gasolina ang performance ng isang motor. Yan. May nagtatanong din kasi sa akin kung uh, kumusta ang performance ng Samurai. Well, as of now, okay na okay naman sa akin. Walang problema ang uh, kanyang performance sa akin. All goods. Ika nga nila. Yun. At syempre nakakainggit pa rin talaga. Shoutout sa iyo, ano, ah, dun sa nagko-comment sa akin at nasa Naga siya. Ang um, breaking daw niya yung motor niya is na Naga. No, nakakainggit. Kasi syempre, 'di ba? Siya talagang yung break-in niya is talagang uh, long ride at matatawag mong uh, satisfying break-in yun eh. Kasi Walang masyadong traffic. Hindi kamukha dito sa syudad, no? Na traffic break-in ang nangyari, lalo na sa akin, ano? Traffic break-in. <laughs> Naliligo ako ng traffic every day. <laughs> Hanggang sa na-break-in siya. So ngayon meron na akong uh, one thousand three hundred forty-three point four na uh, mileage dito sa ating odometer. <clears throat> Yan. <laughs> And sa ngayon naman okay naman siya, no? Medyo mas nararamdaman ko yung uh, pagtipid niya kahit papaano. Hindi naman sa uh, pag-ano, pero talaga nararamdaman ko na yung pagtipid niya nung tumaas na yung mileage ko. Kasi men, nakaraan pa yan. <laughs> Nakaraan linggo pa yan. So kung dati nagpapagas ako ng two hundred doon sa aking Yamaha S A, nagpapagas ako ng two hundred every three days. So dito eh, nagpa full tank ako at ang halaga ng full tank ko ay two hundred fifty-six nung nakaraang linggo. So maglilinggo na ulit bukas. Eh meron pa akong uh, five bar o four bar, two four, four bar, no? Yan. So one week ko siyang ginagamit pero one bar pa lang yun ano niya. Kaya ma, siguro pag alis nila boss, ano, pag alis ng aking amo ay kukuha ako dito ng trip A at susubukan natin kung hanggang saan makakarating yung full tank, ano, at kung kailan siya magbabawas sa ating uh, gauge. Yan. So kawawa naman yung dalawang nahuli. Nagpaplano ako magpalit ng visor, no. Uh, plano ko siyang palitan ng visor ng uh, pang Honda Click one sixty. Yan, meron akong nakita sa Shopee. Medyo mura-mura lang at uh, hihingi lang ako sa inyo ng idea kung ano bang maganda. Maganda ba ang kulay black or uh, yung transparent lang na yung kulay niya, no? Yan. Kung kung alin ang mas maganda sa dalawa, paki-comment na lang, no, kung alin. Ayan, ilalagay ko rin sa screen alin ba dyan ang maganda. Yan, yan tatlong yan ang pinagpipilian ko. So hindi ko alam kung alin dyan. So paki-comment na lang sa baba kung alin ang magandang ilagay sa ating uh, visor, ano, bilang pang alternative. Pero hindi ko naman syempre tatang eh, wawala itong visor na ito kasi syempre just in case na mangailangan ako ng visor or uh, magsawa ako sa visor ni Honda Click one sixty, eh di mapapalitan ko agad siya at maibabalik ko siya sa stock.
Yo. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga nanonood, sa mga sumusuporta, no. Ayan, at uh, lahat kayo na-appreciate ko, no? Lahat ng mga nagsusubscribe, lahat ng mga nagko-comment, yan, lahat yan. Tuwang-tuwa ako pagka talaga nagko-comment kayo sa akin, yan. Uh, mapa-goods or bad comment, yan, wala naman akong, wala naman problema, no?